Ibang tools ba mayroon tayong mga discount sa mga 30%?
Yes, sa Greenfield lang po siya.
Sa Greenfield.
Ah, sa Greenfield. Okay, sa mga Okay.
50% po sa power tools. And then sa hand tools po, 30%.
30% sa mga about.
Tulad nito, pressure washer, 7,000 less 50%, 3,500 na lang.
Yan. Ayun, no?
3.5 na lang.
110 bar na po siya.
O yun, one sa mga pangwasher ng mga sasakyan mga guys. So,
Meron din naman po tayo para kahit saan po tayo madadala po natin
ano pa mga pwede natin mabuild sa mga customer natin mga ma'am?
Generator po.
Ah, generator.
Generator. Sale
Magulo.
Pero ito naman po, ano, 40%.
sila guys, oh. Less, no?
Inverter na po siya. I mean, silent type na po siya. Tapos, ang original price, 41,990. Less 40%, 25994 na lang.
Oh, ang laki oh.
Grabe.
Ang laki ng nawala, discount talaga napaka.
2594 na lang, no?
So wag ito mga brands natin, mga tools natin. So dito lang.
Pag sa mga generator po, 40%.
Sa mga generator.
40. Oh, yun sa mga generator.
Tulad po ng power bank natin,
Oh, good morning mga guys. So nandito tayo sa area kung saan ng Quiapo, no. So nandito tayo sa mga tools, no. So iba naman ang ating pwede update natin mga presyuhan nito kung anong mga tools ang pwede natin ma-avail sa ating mga viewers at mga subscribers sa mga murang mga tools natin dito sa Quiapo. Sa yung kahabaan ng Evangelista rin ito guys. So shoutout nga sa lahat mga subscriber natin, no. So nandito sa Manyo ko. So let's go. Ito sa area to. So ito mga power tools. So halo-halo ito dito mga tools natin, yung mga power tools nila dito, mga iba't ibang welding machine portable at mayroon siya rito mga guys, no. So update natin, magpapasama tayo kay. So mga guys, so nandito na, continue tayo sa mga about ng mga tools natin dito. So samahan tayo. Ah, ma'am, pangalan natin?
Monica.
Monica. So mga dito sa mga about ng Mama, pwede natin maabili sa mga customer natin.
Monica. Monica.
Halimbawa napapanood sa ating mga video natin, ano pwede natin ano natin mga presyuhan dito sa mga tools natin?
Tulad na ito, sir, 5.5, less 50% po.
Anong tools yan, sir?
So, yung jigsaw po.
Anong ma'am? Ah, jigsaw. So kita mo ba?
Para hindi na po tayo maglagari.
Dito di mo makita yan. Dito sabay tayo. Yan.
2530, 540 watts na po siya. Less 50%. Magiging ano na lang po yan, 1,265.
So ang presyo diyan 2,500, so negotiable. So ang price ng last price po ma'am, magkano? 1 Oh, 1,000, 2,500 naging 1,2?
1,265.
Laki ng bawas, no?
Kasi sa kalahati po yung mababawas.
Ang kalahati lang mababawas.
Oh, kalahati. Yan sa mga branch na natin.
Kumbaga maano mo yan, one by ano.
Greenfield, guys, no?
Oh, Greenfield.
Angle grinder, no?
Ayan, tapos yung katulad sa mga katulad ng mga barina po, ma'am.
Tulad na ito, cordless. 20 volts po siya.
Cordless.
200 ano yan, ma'am?
Volt?
Volt. So kaya ba natin
220 volt.
20. 20.
20 volt.
220 volt. So kaya natin yung mga four wheels yan.
Opo. Ay, ano naman po yun?
Ay hindi, ano pala to?
Impact wrench naman po yun.
Ay, back rings yun. So mayroon ba tayong back rings?
Bali, 9,000 po yun sa impact wrench natin. Meron na po tayo isang battery. Ano na po yan? May charger na rin po siya. 4,500 na lang po siya.
4,500, so kaya natin bitbitin sa mga 4 wheels yan.
Yes.
Hindi lang pwede sa motor lang. Alright, so ang presyohan po, ma'am?
9,000, tapos less 50%, 4,500 na lang.
Oh, 30% pa. Oh, may discount so guys. So maging ano 9,000 9 ulit na. <laughs> Nabil.
9,000 less 50%, 4,500 na lang.
Oh, naging wala, laki na wala.
May
Oh. 4,450 na lang guys. So, yan sa mga about ng mga tools dito no nga.
Tulad na ito, pang tibag po. Mini lang po siya para kaya natin siyang buhatin.
yan.
Oh, sa mga
At
barina rin no? Chipping gun?
Demolition hammer.
ano po yan? Shipping gun po, pang bungkal po siya.
Chipping gun sa mga oh, yun lang.
Less 50% po, 10,340, magiging 5,170 na lang.
Yun sa mga about ng mga chipping gun natin sa mga presyuhan nito mga may lahat bang tools ba mayroon tayong mga discount sa mga 30%?
Yes, sa Greenfield lang po siya.
Sa
Kasi
Ah, sa Greenfield.
Greenfield.
na-promo po.
Okay, sa okay.
50% po sa power tools. And then sa hand tools po, 30%.
30% sa mga about.
Tulad nito, pressure washer, 7,000 less 50%, 3,500 na lang.
Yan. Oh, yun, no.
3.5 na lang.
110 bar na po siya.
Oh, yun. One thing sa mga pangwasher ng mga sasakyan, mga guys. So,
Meron din naman po tayo para kahit saan po tayo, madadala po natin, malilinis po natin yung sasakyan natin. Ayan po.
ayun, sa mga, ayun, katulad nun yung mga tools natin sa mga pangasasakyan, mga
Yun, no?
9,000 original po yan, magiging 4,500 na rin po siya.
Hand carry.
ang laki ng discount, no? 9,000, so maging 4,500 na lang. O yun, so ang laki na wala sa mga ganun mga tools natin, sa mga washing natin, sa mga sasakyan.
9,000 to 4,000 mahigit, guys, no?
So ano pa mga pwede natin mabuild sa mga customer natin, mga ma'am?
Generator po.
Generator.
Generator. Sale sila,
Oh,
Pero ito naman po, ano, 40%.
guys, oh. Less, no?
Inverter na po siya. I mean, silent type na po siya. Tapos, ang original price, 41,990, less 40%, 25994 na lang.
laki oh.
Grabe.
Ang laki ng wala, discount talaga napaka.
2,594 na lang.
So wag ito mga brand natin, mga tools natin. So dito lang.
Pag sa mga generator po, 40%.
Sa mga generator.
40.
Yes po.
Oh, yun sa mga generator.
Tulad po ng power bank natin na tinatawag po natin power station.
So ito naman parang ano to, yung
Malaking power bank, maliit na generator po.
Power bank.
maliit na generator sa mga yan, sa mga
Kasi meron po siyang solar panel.
May solar panel kasama yan.
Opo, bagay po sa mga ano to, sa mga camping po.
So mga presyo po dito 34,200.
Opo.
So
Ile-less 40% mo lang po siya.
40% din pala din.
Tapos tulad nito, for 400 watts, SRP po niya, 13,490, less 40%, 8,094 na lang.
Oh, 13,490, so list na 40% sa magkano?
8,000 na lang.
8,000 na lang.
94.
Oh, yun. So mga guys, ang laki ng walang discount talaga sa mga about na mga generator na portable na generator to mga guys.
Ito, oh, galing, oh. Generator, portable, no?
Tulad
Power bank.
Yan.
nito, solar panel. Pero ito naman po, ano po yan, naka-less 25% lang po siya. Bali, 660 watts po siya, solar panel, para po sa 400. Magiging 7.7 na lang.
Oh, yun. So 11,600, so maging 77,000 na lang ang ating mga presyo to.
Yun, no? 7.7 na lang.
So kung ganito ma'am, sa mga itong portable naman, welding na portable natin.
Sa welding naman po yan. Less 50 naman po dyan.
Less 50.
Less
Yes po.
Ang presyo niya 9,490 less ng 50%.
Oh, LLS mo lang po yan. So, yung kalahati po, yun lang po yung ano niya. Kumbaga, ano na po yun, discount na po yun.
Ayun ka na. So na nasa 4,000
Kumbaga, tinatawag po yan na ano, pag dalawa po yan, ang presyo lang po niya, 9,490.
ang presyo niya tama. Oh, yan sa mga portable niya, sa mga ilang watts ba yan natin guys?
welding machine, no?
Depende po yan sa ampere po.
200 watts, so amperes, no? Depende sa mga amperes natin.
Opo. May 2-in-1 din po. Yung battery niya po, ay yung bala niya po, MIG wire tsaka welding rod, magiging 6.5 na lang po siya.
Yung TIG, saka yung ano, welding dual.
Iyon, so yung mga pwede dalawa siyang, pwede siya mga dalawang dual na ano, tools natin mga gamit.
Oo.
So dito naman tayo ma'am sa tungkol naman dito sa about ng mga ayan, so
Submersible po yan. Pero ito, naka-live na po siya. May bawas naman po yan. Pero ang totally ano po namin, nasa 7.5 lang.
yun, water pump natin.
Submersible po. Kumbaga panghigop po.
Submersible.
Panghigop siya, no?
Kunwari yung ano mo, yung pinaka sa may ilog natin, ilalagay mo yung tubig doon.
Oo, okay. Saan ba ganun naman? So ito po ma'am, ano naman to?
Sa mga makina po.
Makina naman. Anong tungkol sa
2x2 naman po yan. Pampatubig po.
pampatubig siya?
Ah, generator.
Higop din sa mga lift generator. So magkano ang presyo po doon ma'am?
Ito po yung ano niya, 31, 800. Magiging ano na lang po yan, 14.5.
45.
14.5.
Ay, 14.5.
14,500 sa mga presyo na yan, sa mga about ng mga tools na dito, no? Dito lang, ano, nakailan na ba tayo?
Ito, pang ano ba to?
Water pump.
Water pump.
Water pump. So
Gasoline tsaka diesel po yan.
gasoline, diesel.
Gasoline saka diesel.
So ang presyo niya 21,130 ang presyohan.
Ileles ano po natin siya, 20% lang po siya.
Ayun, sa mga about na mga
Kung ano po yung kinalabas ng ma'am, sir, yun na po yung pinaka-presyo.
oh, yun sa mga ganito mga tools na yan.
O, dyan guys, ah.
Yan sa
Ano pa po meron tayo dyan, ma'am? Na pwede natin pakita natin sa mga viewers natin, no?
so
Tulad na ito, mga ano po, long mower. Kumbaga, grass cutter po.
Rascat, oh, rascatter sa mga ano.
Pag mga mababa lang po siya.
Okay.
Nasa 35,000 po yan plus. Pag niles mo po siya ng ano, mga 30 or mga 34, sabihin na lang po natin, pinaka-fix po natin, 21,000 na lang.
Yun.
21,000.
21,000 na lang, tingnan mo.
Okay, 21,000.
Napapawisan na si ma'am sa atin. <laughs> Yan, maliban dun sa mga, hindi lang ang mga power.
Pawisan si ma'am.
So mayroon tayong mga Stanley, no? Sa mga about na, for example, sa Stanley natin, sa mga tools, yung mga tools lang sa Stanley.
Tools tayo dyan, no?
Ang tools po kasi natin, naka-fix na po yan, pero niles 30% na po yan.
Oh, yun, sa mga about mga tungkol sa mga tools sa mga ganyan, 30% ng discount po pa mga ito mga guys. Yan.
Less 30% na.
Yan, so duplikara na si ma'am mo.
Nainitan, nahirap talaga magtrabaho talaga guys. <laughs> Maghanap talaga.
Initan.
Oh, so dito ba na inaantay mo yung mga guys dito sa mga tools nila dito. Dito nagbigay sila ng mga discount na depende sa mga ano mga tools. So ito katulad for example ng 50%.
Basta lahat po yan nakalas po.
Oh, list na 50% sila lahat sa mga.
Lahat dito
So hindi lahat ng mga tools na mga katulad nun.
Ah, pag sa Stanley po, price list lang po kami.
Ah, fix na siyang gano'n.
Ah, price list lang
Ah.
Kasi ang Greenfield po, nag-promo lang po.
talaga. Promo talaga.
Ah, yung pinaka-promo nila sa mga ganitong mga brands na mga tools natin, no?
Oo.
Kaya
Greenfield lang pala ang nag-ano ng ano, promo.
Yes.
so, ma'am, invite mo naman sila sa ano matatagpuan natin ng branch natin ng mga
Dito po sa may MBK po, sa may Raon po. Or po siya ng ibang district.
Oo, MBK, no?
sa mga part sa mga Evangelista Street, no? So dito na, kung ano pang hinantay, kung nagbabalik lang kayo magbumili ng mga tools dito na sa pwesto na nakamura. Para may ibang trend ng mga brand natin, mga tools natin.
Hanapin na lang si Ma'am Monica. <laughs>
Iba-iba naman po. Marami po tayong ibang brand.
Oh, marami siyang
Marami.
Depende
mga marami.
Hindi.
po sa inyo kung ano pong brand na gusto niyo.
Ayan, katulad.
Okay.
So maliban sa, hindi lang dito magaganda mga tools, pati mga tindera maganda.
Oh, siyempre.
<laughs> Ah, di ba? So maraming salamat po ma'am sa abala namin.
Oo.
So pupunasan natin yung pawis natin.
<laughs>
Nag-alala lang ako sa iyo mga ano, ayan.
Thank you po dyan, ah.
Masalamat po. Salamat.